Hey, happy birthday! Woo, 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 woo!
Happy birthday, Ane!
Ayan.
Say something.
Ayan.
Say something pa.
Oo, oo. Ayan.
Mga na ta.
Mga
Mga na ta.
ayan.
Just yourself.
Mamaya na lang. Sige, ano na ako. <laughs> Kain na, sis.
Sige po, sige, sige.
Sa, sa Bisaya din ba kayo sa atin?
Ha?
Saan, saan kayo sa atin?
Cavite.
Oh, Cavite. Ako Romblon. Saan kayo sa Ra- Cavite?
City.
Cavite City. Okay.
Noveleta, Cavite.
Yeah. Gusto ko doon yung mga, alam mo, gusto ko doon yung mga, yung mga bus, yung mga mini bus. Kasi nakatira.
Bus? Mga baby bus.
Yeah, baby bus. Kasi nakatira ako sa, anong tawag dito? Ah, Paradahan sa Tanza.
Mm.
So, nagtrabaho ako sa Intramuros. Tapos, ayun, nag, nagbabas ako papuntang, nadadaan ako no, Noveleta.
Yun. Taga Noveleta ako.
Yan. Yan.
Sa Cavite City, pero ngayon nasa Tanza na, sa Naic na sila.
Sa Cavite City. Oh, okay. Minsan sumasakay ako nung ano, yung ah, boat sa may ah, P N.
<laughs> Maganda doon.
<laughs> Yeah, maganda ron. Oo.
Maganda sa Cavite City.
Nakailang taon dun?
Sa, Mo- sa Monte Park.
Ano kami? Ah, uh, Belvedere Townhomes sa Tanza. Yan. Ano yun? Paradahan. Pa, sa Barangay Paradahan.
Dating mga matagal-tagal na rin.
Ano yun? Kay Villar Houses, I think. Yeah, mga Villar.
Ang daming tapsihan sa atin.
Oo, oh, yeah, yeah. <laughs> Ayan na. Video muna tayo.
Okay. Kasi,
Halo-halo. Kauwi lang.
si, pag ilan ka na yan, oh? Pag ilan ka ni... Oh, ikaw panganay. Ilan?
Yan yung panganay ko.
Oh, ilan ba kayo? Ilan ba sila?
Pito yan.
Pito. Kukunti naman. Bunso. Bunso.
Ito yung custodian ng Tipaskan.
Oh, nice meeting you, bro.
Si, ano, si
Si, saan nga yung Tipaskan? Banda?
Lakewood.
Ay, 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 Lakewood.
Sa bandang ano,
Yeah. Sa, malapit sa ta Sato. Yeah. Lakewood, yeah.
ano daw? Bigyan mo ng ano? Ano?
Asan, asan, asan na iba?
Wala na, nagtatago na. Ayan yung aking panglima.
Nagtatago na. Saan? Yung naka-black?
Oo, yung naka-yellow, pang apat.
Yung bunso babae, no?
Ano, oh, asan yung pala?
Oh.
Saan?
Natago.
Asa man yan? Nasa baba.
Sino yung kumakanta-kanta nung nakaraan nung nag-live ka?
Ato, ayan. Yan.
<laughs>
Yung singer ko.
Oh.
Ayan, singer ko.
Nice.
Ano yan? Yan,
Ano bang ano bang mga ano natin? Ano bang genre natin?
genre, genre.
Heartbroken? Oh. <laughs> Fort Mac, Edmonton. Oh. Ano yung bin, ano yung binabiyahe? Ano yung dala-dala? Gas?
Ah, hindi. Ah, na ano sa ano sa company namin, nasa linya sila ng ano, yung sa water solution.
Water solution?
Oo, yung water solution ng hindi liquid, polymer siya, parang ano siya, yung maliliit na mga pino na ano, pag na-dissolve sa sinahalo kasi nila sa tubig ba.
So ibig sabihin liquid yung dala mo? Sa tubig. Yung ano yun?
Parang glue, parang glue na ano.
Oh, drinking water or no?
Ah, hindi siya drinking water, pero ano, yun kasi yung sa quarry, yung siyempre yung kinukuha na minerals, siniseparate kasi nila yung ano, yung yung minerals at saka yung lupa.
Oo, okay. Yeah.
Yung lupa naman binabalik doon sa ano, sa quarry na.
Sa quarry. Tapos kinukuha lang yung minerals.
Kasi yung quarry, pag malalim na, malalim na malalim na, wala na silang makuha mineral, tinatambakan uli.
Yeah. Okay. Oo, sa atin sa Pilipinas, pag nagka-quarry, hinahayaan lang, di ba?
Hindi, hindi dito.
Hindi hindi na binabalik.
Dito binabalik.
Oh, that's good. Oh, yan. Sa mga nanonood, ano, sana kung kayo kayo nagka-quarry, <laughs> ibalik niyo pag wala na kayo nakuha ang minerals, huwag niyo iwanan na nakatambak lang, right?
Oo, kasi binabalik nila yung
Yung lupa. So ibig sabihin, pag nabalik yung lupa, parang wala lang din nangyari.
Parang walang nangyari. Pero ano siya, parang, parang lake ang labas.
Pero nakuha.
Parang lake.
Oh, okay.
Yan yung, oh, parang ganon.
Mga man-made lakes. Oh, kaya pala ang dami ditong mga man-made lakes, ano.
Parang ganon ang labas mo. Para hindi naiiwang nakahukay ka.
Ang ganda.
<laughs> Nakatiwangwang na hukay.
Nakatiwangwang. So inaayos talaga, ano.
Inayos, inayos.
Yeah. Eh sa atin, 'di ba sa atin, 'di ba yung daming mga quarry na naiiwan,
Uy, I'm sorry.
Iniiwan, iwanan lang. Hindi, dito hindi pwede.
naiiwan ano? Naiiwan and then naglilik sa mga water ano, resort, yung ano, ano tawag dito?
Oo, ito.
Resources ng tubig natin.
Mahigpit sila dito sa mga, in terms sa mga regulatory ano.
Maganda naman. Ano yung ilang ilang ten wheeler ang dala mo o twelve o double?
Sobra.
<laughs> Ilang gulong?
<laughs> eighteen.
eighteen wheelers? Wow. Wow.
Dalawang trailer na magkadugtong.
Ilan ang ilang oras Edmonton to Bortma?
Ah, anim.
Anim na oras. Wow. So that every day, one week straight, balik-balik ka biyahe.
Every day yan. Balik din.
Wow. Ang galing.
Nakaka, ano din, nakaka... Mahirap na ano, kasi <laughs> puro pagod din.
Nakakapagod. Ayan.
More on driving ka kasi.
Yeah, sabagay. Dapat mayroon kang pinapanood na podcast o di kaya, ah, pinapanood podcast o di kaya music. <laughs>
Meron kung sa ano, sa sasakyan mo, meron naman.
Yeah. Yeah.
Depende sa'yo kung mag-vlog ka. <laughs>
Yeah. Yan. I-ano ko to, ipopost ko ito yan, para mapanood mo doon habang nagda-drive ka. <laughs>
Okay, sige. Kain muna, kain.
Sige, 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 sige.